At ito po, kami po ay magbo-boodle fight. Yan po, at nag-ihaw po kami ng dalawang lechon manok. Kain po!
Dali ngayon sa dawan na.
Mukhang kamatsun.
Bigla. Naku, bilog na bilog ang ulo. <laughs> Abot po ko sa akin, boy. Yeah, hindi pa.
Paano hindi mabubusog yan?
Kasi hindi nakain ng, hindi ka ganun kakain sa gabi. Paminsan-minsan lang.
Sir!
Siyempre nga, hindi nagkakanin. Pag may dala akong ulam, nakakadala ko kanin.
Ayun, no? Rumesbak pa po ng sinaing. Naubos yung sinaing kanina. Nagsaing ulit, mga boss. Okay, mga boss. At ang nanalo, walang iba kundi si Ten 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 ten! <laughs> Si Cesar Matiba! <laughs>